Magandang araw po. Ako po si Attorney Virgil Garcia, kandidato para congressman sa 2nd District ng Quezon City. Number 2 po ako sa balota. Ngayon pong matatapos na ang panahon ng kampanya, mamayang gabi, gusto ko lamang pong ngayon pa lamang ay magpasalamat. Unang-una siyempre sa Poong Maykapal, ang may lalang ng langit at lupa, ang great architect of the universe. Maraming maraming salamat po. Ako ay nakarating hanggang dito. Maraming maraming salamat po. Ako ay nagkaroon ng pagkakataon na maghayag ng aking sarili, mag-offer ng aking serbisyo sa aking mga ka-distrito. Maraming salamat po at lahat kami na nagtulong-tulong ay naging ligtas hanggang sa panahong ito. Pagod po, pero ganun talaga. Pero masaya po. Maligaya kaming nagtulong-tulong. Ako po ay nagpapasalamat din doon sa mga leaders na kusang lumapit sa akin para ako ay tulungan. Sila po ay malaking tulong sa akin. Sila po ay ang kung tawagin ko ay mga anghel sa lupa na pinadala ng Panginoon para ako ay tulungan. Hindi ko po sila nahanap lahat. Sila po ang humanap sa akin at inoffer nila ang kanilang tulong. At kami po ay nagtulong-tulong, nagkasama-sama upang mapagtagumpayan ang kampanyang ito. Ako po ay nagpapasalamat din, higit lalo sa mga nakinig sa akin, mga nagbigay ng kanilang oras para madinig nila ang aking mga pangarap para sa ating distrito na kung mamarapatin ninyong lahat ay mapangyayari po natin, tulong-tulong tayo para po sa tunay na pagbabago dito sa ating Distrito 2. Kami po ay naglunsad ng kampanyang Matuwid. Yun po ang tawag namin, kampanyang Matuwid, sapagkat sa amin pong pangangampanya, kami po ay naglatag lamang ng aming plataforma. Naglatag lamang po kami ng kung ano ang nais namin, hangarin namin na maipatupad dito sa ating Distrito 2. Wala po kaming pinamigay, wala pong ayuda, wala pong bigas. Basta yun lamang pong karapat-dapat na pangangampanya ang aming ginawa. Nais po naming ipakita na ang ganitong sistema ng pangangampanya ng matuwid ay magwawagi laban sa kapangyarihan at kayamanan. Paniwala po kasi namin, paniwala ko po, ang ugat ng korupsyon nagmumula sa eleksyon. Kung wala pong kapital, walang investment, walang babawiin. Magsiserbisyo lamang po ng tapat sa taong bayan. Yan po ang aming hangad lahat. Kami po'y nagkaisa-isa na magkatulong-tulong upang maipanalo yan sapagkat gusto namin ng tunay na pagbabago sa Distrito 2, yung matuwid lamang po, serbisyo lamang po sa tao. Hindi po kami naglatag ng kahit ano. Although nilapitan kami ng mga leaders at pinahiwatig sa amin na kailangan yun ang gawin namin para makuha namin ang boto nila, hindi po ako pumayag. Pagka po ganoon ang gusto ninyong mangyari, huwag nyo na lang po akong iboto. Pag ganun po ang gusto ninyong maging pamamalakad dito, huwag na lamang po dahil hindi naman po ako lumapit sa inyo, pumunta dito, naglahad ng aking serbisyo sa inyo para magnakaw, para magpayaman. Hindi po. Serbisyo po ang amin. At ang aming team, magiging buo po yan, magiging matibay na yan ay tagapaglingkod sa inyo kasama ko dahil hindi ko naman po kaya. Tayo-tayo po, lahat tayo, sama-sama. Hindi po kami naniniwala na dapat mamayani ang ayuda sapagkat ang ayuda po, mananatili po tayong mahirap. Ang dapat po sa eleksyon, plataporma, hindi ayuda. Pagka puro, puro ayuda, walang plataporma, hindi yan magsisilbi sa inyo. Plataporma po nang malaman nyo kung anong gagawin. Sino ang gagawa, paano gagawin. Pag walang plataporma, dinadaan kayo sa ayuda, hindi po yan leader. Hindi po natin yan kailangan. Ang kailangan yung nakikita ninyo, nadidinig nyo in flesh and blood, nagsasalita sa inyo at nagpapaliwanag sa inyo kung bakit siya ang dapat ninyong piliin. Tulad po ng sinabi ko, ang mga sumusuporta po sa akin ay kusang loob na lumapit sa akin. Mga volunteers po sila. Wala akong binabayaran sa kanila. Tulong-tulong po kami. Paminsan-minsan nga po, nag-chip in pa sila. Minsan-minsan po. Mahirap pong sa present system ng campaigning. Mahirap po. Pero kinakaya namin para sa inyo, para sa taong bayan. Sana po makita ninyo yan. Pero alam ko po na alam ninyo kung papaano mamili ng karapat-dapat sa halalang ito. Kasi nung tinanong ko kayo sinong sasakay sa eroplano, pero ang piloto, driver ko, ayaw niyo sumakay. Kasi hindi piloto yung magpapalipad ng eroplano. Nung tinanong ko kayo, sabi ko, sino magpapa-opera? Libre ako, bahala. Ayaw niyo magpa-opera kasi yung mag-o-opera, hindi doktor.
Pinaliwanag ko sa inyo ano yung hinahanap ninyo sa security guard, sa security guard. Agree kayo sa akin na ang security guard kailangan may lisensya. Nag-agree kayo sa akin na pag may lisensya, siya ay trained, siya ay bihasa, at alam na alam niyang gampanan ang tungkulin ng isang security guard. Kaya po, ipinokus natin sa pagpili po ng ating mga leaders sa darating na halalang ito, sipatin din po natin ang kanilang kwalifikasyon. Sila ba ay may lisensya? Kung ang aplikante po ay congressman katulad ko, ako po ba'y may lisensya? Meaning, ako po ba'y nagtapos? Ako po ba'y nagpakadalubhasa para maging isang mambabatas? Ako po'y abogado. Ako po'y retired, mahaba na po ang aking karanasan. Kayang-kaya ko po kayong panindigan. Kayang-kaya ko po kayong ipaglaban. Yan po ang ating mga pinag-usapan nung tayo ay nagkasama-sama. Bilang abogado, kaya ko po ang trabaho ng isang mambabatas sapagkat yan po ang aming pinag-aralan. Alam namin, hindi po delegated. I can delegate to my legal staff, but the idea comes from me. It comes from my brain. It comes from my heart. And then I give it to them. Iba po yung siya nakaisip pagkatapos gagawin niya para sa kanyang si iba po yun. Walang puso yun. It's not coming from here. Hindi po fit yung ganoon. Dahil hindi naman nanggaling sa mambabatas mismo. Hindi niya po yung kayang tayuan sa plenary, sa question, sa interpellation para ipaliwanag niya kung ano ang ugat at puno ng kanyang minumungkahing batas. Mamili po kayo ng mabuti. Wala po akong, I have nothing against, personal, nothing against actors. Wala po akong personal na galit sa mga artistang kumakandidato, sa mga sikat na kumakandidatong hindi naman po nag-aral ng abogasya. Wala po. I admire them because they are good in their chosen line. Yung kanila pong linya na napili nila, pinagkadalubhasaan nila. Magaling po sila doon, mahirap silang talunin doon. Pero sa paggawa po ng batas, wala po silang kamuwangan. Meron pong mga lumalapit sa atin, may hindi nagkagawad. Has zero experience in government service, zero experience in public service.
Pero dahil sa katanyagan, tigilan na po natin yung pagpili ng tanyag. Piliin po natin yung mga karapat-dapat kahit hindi sikat, kahit walang pera, para po umayos ang ating bayan. Yan po yung naging plataforma, yan po yung naging hamok ko sa inyo. Piliin po natin ang tama sa darating na halalan. At alam ko naman po, alam nating lahat ang qualification, ang pangangailangan, sapagkat nung tinanong ko nga po kayo, hindi naman kayo pumayag. Therefore, huwag din po kayong pumayag pag hindi sanay aral sa batas ang mag-a-apply sa Kongreso. Pwede po ekonomista, yung meron ng karanasan sa pagtulong sa government. Merong government service experience para alam niya yung kanyang ginagawa. Ang halalan po ay pillar ng ating demokrasya. Dito po sa halalan, mas napakahalaga ng tinatawag na freedom of expression. Yung pong ating Bill of Rights, dito po gamit na gamit, lalo na sa panahon ng halalan. Freedom of expression, freedom of speech, dahil yan po ang isang pillar ng ating demokrasya. At yung pong demokrasyang yan, dyan po napakahalaga na malaman ng lahat ng taong bayan yung pong kalayaan at karapatang ilahad lahat ng kandidato. Hindi po isa lang. Lahat ng kandidato. Hindi po yung nakaluklok lamang sa kapangyarihan, lahat ng kandidato. Dapat malaman ng mga mamimili. Hindi po isa lang. At huwag niyo pong kitilin, dapat po hindi kinikitil yung karapatan ng mga botante na malaman kung sino-sino ang mga pamimilian. Mahalaga po yung karapatan ng pantay-pantay na paglalahad ng mga kandidato, yung pantay-pantay na paglalahad ng pamimilian ng mga kandidato, yung pantay-pantay na pagkakataon na sila ay mangampanya at magpakilala sa taong bayan. Hindi po tama. Maling-mali po. Yung leader magkakasa ng caucus para mapakinggan yung kandidato. Ipapatawag ninyo sa barangay at pagagalitan ninyo. Ginagamit ninyo yung kapangyarihan ng pera. Tinatakot ninyo ang taong bayan. Hindi po ganyan ang demokrasya. Ang ating pong demokrasya ay hindi palabigasan. Hindi po yan yung panahon na sasabihin ninyo na, oh, nanakawin din naman nila, edi bigyan nila kami ng party ngayon. Hindi po ganon. Pagka po ganyan ang ating katwiran, hindi po tayo uunlad.
Meron pong nagsasabi na, eleksyon ngayon eh, kailangan bigyan nila kami ng ganito, bigyan nila kami ng bigas para may makain kami. Ay, paano po yung pagkatapos ng eleksyon? Sino magbibigay ng pagkain ninyo? Hindi na kayo kakain? Hindi po ganun. Kung gusto po nating magbago, kung gusto po nating umasenso, kung gusto po nating gumanda ang buhay natin, seryosohin natin ang halalan. Ang halalan po ay para pumili ng mga tamang leader na magdadala sa atin sa kaginhawahan sa darating na araw. Dahil sila ay mga kwalipikadong tao na gagawa ng batas para sa ating kapaligiran, kalusugan, kaligtasan, lahat po para sa ating kapakanan. Hindi po panghanap buhay ang halalan. Ang halalan po ay ang tamang pagpili ng mga mamumuno sa atin sa loob ng 3 taong darating. Muli po, ako'y nagpapasalamat hanggang dito. Kung kayo po'y nakarating hanggang dito sa panunood sa akin, maraming maraming salamat po sa inyong pagtsatsaga. Ako po muli, si Attorney Virgil Garcia, number 2 po sa balota, sa District 2 ng Quezon City for Congressman. Salamat po.